o karon sideline na pod og panggupit ang inyong tendero <laughs> mao man atong solid customer no wow! gusto daw niya mubo daw iyang buhok aside daw sa iga nga panahon naglain pod daw iyang nawong <laughs> maong nagpagupit ni siya kay idol daw niya si Vilma Santos <laughs> bitaw sa gabal daw dili siya ganahan nga taas iyang buhok Mao nga misadjis ko siya hanga may pagmagpaupaw na lang siya para dili sa gabal ang buhok murag si Saitama ba Pag <laughs> syempre dapat kung magupita with feelings jude para nindot ang resulta aha o ganahan pod ang customer nga magbalik-balik sa imuha <coughs> bahalag wala kagibalikan niya ang importante nga nalipay siya sa uban <coughs> <laughs> abot naman ta sa gugma-gugmaan eh kung sa may connection sa gupit pag mauna ni ang resulta pagkanindot pagkatibay di basta-basta pagkagupit Misa <coughs> may isa mo kagapang model smile sa drabi